So, lagyan natin ng mantika mga kasarap. Ayun. Ayan, paksiw mga kasarap, ano. Hindi natin lagyan ng suka kasi meron ng ano yan. Ah, kamyas na tuyo. What's up mga kasarap? Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga kasarap, ano. For today's video mga kasarap, tayo po ay uh, magpapaksiw ng isda. Meron tayong gulyasan na isda, maliliit lang na gulyasan. So papaksiw na lang natin to. Tapos, uh, meron tayong eggplant. Lalagyan natin ng eggplant, no? Kaysa wala tayong ano, ampalaya, eggplant na lang. So, syempre ito. Tapos yung siling green. So, slice ko muna ito mga kasarap. So yan mga kasarap, na slice na natin tong may sili, luya, bawang at saka sibuyas, no? Lagay na natin dito mga kasarap. Ayan. Ayusin lang natin para maganda ang presentation, no? So yung eggplant ay aking slice pa. Ayan. So yan mga kasarap, lagay na natin yung ating eggplant mga kasarap. Ayan, o. Ayan. Ayos lang natin ang uh, patas yung ating mga eggplant. Diba? Maliit lang kasi siya, so inano ko na lang, hinati ko na lang sa gitna. So yung mga kasarap, lagyan natin ng pangasim. So pangasim natin yung ano, tawag doon ay kamyas na tuyo. Yan na lang yung ating ilalagay. Kamyas na tuyo. So yun, lagyan natin ng asin mga kasarap. So lagyan natin ng paminta mga kasarap. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. May natira pa. So lagyan natin ng mantika mga kasarap. Ayan. At syempre lagyan natin ng kaunting tubig. Para may sabaw-sabaw naman siya. Okay na yan. At ating isalang mga kasarap. Ayan, paksiw mga kasarap, ano. Hindi natin lagyan ng suka kasi meron ng ano yan. Ah, kamyas na tuyo. So check natin mga kasarap. Ayan. Ganda. Gusto ko kasi may sabaw eh. Masabaw-sabaw siya. Paksiw, no? Kasi yung paksiw talaga, walang halos sabaw yan. Konti lang. Kaso ako nilagyan ko eh. Para masarap yung uh, kain. May sabaw. Mga kasarap. Tikman natin mga kasarap.
Yun. Goods na to mga kasarap, no? Medyo umano pa yung ano eh, yung eggplant. Maya maya okay na to mga kasarap. Alright mga kasarap, at maraming salamat po sa panonood ng aking vlog mga kasarap. Ilang minuto na lang to ay that's it na to mga kasarap to. Tapos na itong ating uh, pinapaksiw with uh, ang pangasim niya yung kamyas mga kasarap, ano? Yung ano ng kamyas, tuyo. Thanks for watching mga kasarap.